Dude, why are we running?
Abang ni tengoklah.
Hah? Ni tak ada.
Ini sebab pasal kau balik malam lagi.
Asal pula?
Tatlong magkakaibigan ang nagsasaya sa isang bahay nang biglang may mangyaring katatakutan, kaya naman hindi napigilan ng isa sa kanila ang tumawag.
I should be home in about ten minutes. I need you to stay calm though, okay?
Okay. Uh,
So calm, quiet, keep the door locked. All right, do not go out of the room whatsoever.
Nagkulong silang tatlo sa isang kwarto dahil sa malakas na tunog at ingay na naririnig nila sa ibaba ng bahay. Ang buong akala nila ay may nakapasok sa loob kaya naman tumawag sila ng pulis.
Glass? Was it metal? What, what did it sound like?
I thought it was just like a, a big thud and then and yeah, yeah, and
So you heard glass shattering.
Ngayon ay dito na naging kakaiba ang mga nangyayari dahil matapos maglibot ng mga pulis sa bahay ay walang nakita ang mga pulis na senyales ng forced entry sa loob. Dahil sa wala silang makitang senyales ng trespassers ay umalis din sila. Magpagayon pa man, matapos panoorin ang footage na narecord ng isa sa kanila ay may napansin nga silang kakaiba. Bago pa man makarating ang mga pulis ay nagpasya ang magkakaibigang imbestigahan ang ingay na naririnig nila. Pero sa mga oras na yon, ang isa sa kaibigan nilang nakatira mismo sa bahay ay binuhat ang aso nito at mga gamit upang makaalis. Labis silang kinilabutan sa mga nangyari. Well, ito ang footage na nakuna nila.
Or if there's somebody there, they can help.
Okay, okay, it's fine. Okay. Okay. Okay.
Okay? All right, I'll see you soon. I love you.
Uh, I love you too.
Bye-bye.
Bye.
Biglang may napansin ng isa sa kanila na gumalaw sa madilim na parte ng bahay. Kahit na hindi ito makikita ay mapapansin ito pag tinitigan ito ng maigi. Well, kung hindi mo makita ay ito ang review footage ng camera. Tila ba someone or something ang dumaan sa likod ng railing. Kung pagmamasdang maigi ay mabilis itong dumaan at hindi man lang gumawa ng ingay. Tila ba lumulutang ito at mabilis na dumaan. Pero ang mas nakakatakot ay ang mukhang makikita. Kung pagmamasdan ngang maigi ay isang maputlang mukha ang makikitang nakatitig sa kanila. Naniniwala ang magkakaibigan na isang multo ang nakunan ng kamera nila. Para sa kanila ay tila ba isang floating head ang dumaan. Ayon pa sa kanila ay kung naipakita lang sana nila ito sa mga pulis ay ano kaya ang masasabi nila? Well, ayon sa source natin, magpahanggang ngayon ay wala pa ring update sa mga nangyari. Pero ikaw, kamulti, ano sa palagay mo ang floating head na nakunan nila? Ang video ito na mapapanood mo ay real footage ng mga pangyayaring talagang magpapatayo sa kinauupuan mo. Ang YouTuber na ito ay nag-explore sa isang abandoned rain sewer ng mag-isa lamang. Gumamit pa ito ng GoPro camera na suot-suot nito sa noo. Ang footage na ito ay parang sa horror movie mo lang mapapanood at sa patuloy nga nitong pag-explore ay magiging kakilakilabot ang mga mangyayari. Umakyat pa ito sa isang hagdanan ng tunnel at nakakita ito ng strange abandoned backpack.
Nakarinig ito ng tunog ng bakal sa paligid na hinihila, kaya naman kinuha nito ang stick upang hawakan at gamitin kung sakaling may mangyaring kakaiba sa loob ng sewer tunnel. Sinubukan niyang hanapin ang pinagmumulan ng ingay pero sa patuloy nitong paglalakad ay unti-unti na ngang humihina ang ilaw ng flashlight nito. Kaya naman nakakaramdam na siya ng takot sa katawan. Sa isa pang footage nito ay sinasabi niya nakakita siya ng isang gigantic image na gumagalaw. Dito na siya tumakbo ng napakabilis makalabas lamang sa sewer tunnel at hindi na pinasyang alamin pa kung ano ito. So ano sa palagay mo, kamulti? Is it real or just an elaborate hoax lamang? Ang video ito ay na-record ng isang anonymous uploader sa isang hospital kung saan ang footage ay magpapakita ng isang strange things na mangyayari. Ayon sa context ng video ito ay isang individual ang naghihintay sa waiting room nang all of a sudden ay may mapapansin siya. Kaya naman kinuha nito ang cellphone at unti-unting kinunan ang pangyayari. Well, ito ang footage.
Somehow, makikita ang isang shadow casting on the wall. Tila ba naglalakad ito? Well, maaaring galing lamang ito sa isang taong nasa paligid ng waiting room. Pero nang ilibot ang kamera, walang makikitang ano o sino man na naglalakad o nakatayo man lang sa paligid ng waiting room. May mga nagsasabing maaaring isa itong multo o ligaw na espiritu ang patuloy na gumagala sa paligid ng hospital. Ang mga explorer namang ito ay nagpunta sa isang allegedly abandoned haunted building sa kalagitnaan ng gabi at habang naglalakad sila sa paligid ng bahay ay may maririnig na nga silang strange noises. Dito ay mapapatigil sila upang pakinggan pa ito ng mabuti.
Para, para, para. Não sei se foi o cachorro, se foi uma voz.
Di kalaunan ng pagtanto nila ang naririnig nila ay gawa lamang pala ng isang hayop. Pero not long after nang gumamit sila ng Connect, ay dito mabibidyohan nila ang pinaniniwalaan nilang isang batang nagpakita sa kanila.
Ah, tá. Não, não, não se mexe, fica parado.
Como que é o seu nome?
Ele tá na. O, o, o Gleice.
É uma criança.
Gleice.
Gumamit sila ng infrared camera at dito na-capture nila ang isang maliit na mga kamay.
Vem cá, vem cá, vem cá, vem cá. Mano, mano, vem cá. Aqui. Mamão, ó. Joe, Pedro. Tô vendo. Vem aqui, vem aqui, vem aqui, vem aqui.
Mano, tô vendo, tô vendo, tô vendo.
Dito ay makakarinig nga sila ng strange sound sa kadiliman ng paligid nila.
Acabou, mano.
Que isso? O que que foi?
Hindi sila sigurado sa kung ano ang pinanggagalingan ng ingay, pero mas naging katakot-takot ang paligid nang biglang may tumilapon sa kanila.
Falando que escutaram uma criança falar aqui. Ah!
Que foi?
Isso, velho.
Pedro. Oi, Pedro. Cara, que susto.
O que que foi, mano?
Passa.
Maya't maya pa ay biglang na-triggered ang isa sa paranormal devices nila.
Você não relou, mano?
Não, tô parado.
So isa kaya itong evidence ng paranormal o gawa-gawa lamang din?
Você não relou, mano?
Não, tô parado.
Ang video namang ito ay nagpapakita ng dalawang paranormal ghost hunter na nagpunta sa isang haunted Virginia clubhouse. Di umano ang clubhouse ay may malagim na nakaraan at may mga sabi-sabing may nagpapakita rito ng mga espiritu at kaluluwang naliligaw.
How long have you been here?
Habang nagsasagawa sila ng spirit box session ay biglang sumagot nga ang espiritu. Nang muli nilang tinanong ito kung naririto ba ito sa paligid nila, ay sumagot naman ito na ako, oo, at nagpakilala bilang si William.
Thought I heard Mia.
Mm-hmm. Who's you? What is your name?
Sumagot pa ito na dalawa silang naroroon at ang isa sa kanila ay nagpakamatay. Di kalaunan ay nakadetect ang connect nila na tila ba hinahawakan si Jonathan.
Got an anomaly. Right in the doorway. Right directly in front of you. It's touching you.
Isa pa sa device nila ang nakalagay sa first floor ang siyang nakadetect ng anomaly at nagpatay sindi.
Spirit.
Yep. Is Spirit doing that?
Did you turn on the eye? Did you do that to the light?
Nagtanong pa sila kung ilang katawan ba ang nasa ilalim ng lupa at sumagot naman ito ng isa lang.
It is cold in here. <laughs> It's really cold in here.
Yeah.
Habang nag-iimbestiga sila ay patuloy rin na nakikipag-communicate ang spirit na nasa lugar at dito ay nagsabi pa ang spirit kung paano namatay ang isa sa crew na naroroon.
Can you say Jeff or Jonathan?
So isa kaya itong totoong paranormal activity na na-record sa isang haunted club o sadyang may eksplanasyon sa mga nangyayari? Ang video ito ay mula sa True Horror Stories. Unang makikita ang isang lalaking pumasok sa silid nito at naglalaro ng break game habang kinukunan nito. Humiga pa ito sa higaan niya. Maya't maya pa ay tumayo na nga ito at binuksan ng bintana.
Muli nitong pinulot ang nilalaro at nagpatuloy sa ginagawa nito. At dito magiging kapanapanabik na ang susunod na mangyayari.
Eh, ya Allah!
Bigla siya nakarinig ng kakaibang ingay at nang bigla niyang tignan ang bintana ay isang kakaibang nilalang ang nakita nito.
Apa suka aku tu? Eh? Apa nak?
Kunci, kunci.
Mana punya kunci?
Well, isa lamang pala itong kaibigan na gusto siyang takutin. Pero ang inaakala niyang kaibigan ay mapapalitan ng kakaiba.
Asal aku bual? Benda ni tak tahu kat mana.
Nakaramdam siya ng lamig at dito na nga ay sinara niyang muli ang bintana. And all of a sudden, something creepy will happen. Watch closely, kamulti.
Keluar ni.
Tuluyan na nga nitong itinigil ang paglalaro at nagpa siyang humiga na sa higaan nito.
Oh.
Naalimpungatan nito nang marinig niya ang tunog ng bintana na nagbubukas. Hindi na lamang niya ito pinansin, pero wag ka. Muli na naman itong tumunog na tila ba may nagbubukas nito. Alas dos bente singko na ng madaling araw.
Sa mahimbing nitong pagkakatulog ay muli na naman siyang nagising sa boses na tumatawag sa kanya.
Hmm. Apa, Kip? Ah, kau tak ambil ni kunci-kunci. Ah.
Inabot nito ang susi at tumayo upang ibigay ito sa kasama niya.
Asal kau tak ambil lupa kunci ni, Kip? Aku dah cakap dengan kau banyak kali kan?
Galit na galit ito sa panggigising sa kanya.
Tunggu apa ni?
Nang tignan nito ang oras ay three oh four na ng madaling araw nang biglang
Kip! Tak pukul tiga lebih ni, Kip!
isang nakakatakot na figura ang nasa mismong bintana nito.
Astagfirullahaladzim.
Abang Aidil! Eh! Eh! Eh, apa tu?
Apa yang tak tahu, tak tahu, tak tahu. Apa kau tak mati, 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 Kip?
Baca apa Abang Aidil lah? Kita tahu nak baca apa? Baca apa?
Allah. Allah,
Abang Aidil dia nak masuk, dia masuk!
Natumba na nga siya sa kinatatayuan niya at unti-unti na nga pumapasok ang nakapangingilabot na nilalang.
Allah Akbar.
Abang Aidil, baca kat situ! Abang Aidil tengoklah.
Pinikit na lamang nito ang mata sa sobrang takot.
Abang Aidil!
Sabarlah.
Nang muli niyang imulat ang mga mata ay wala na ang nilalang. Well, yun ang akala niya.
Hah? Ni tak ada.
Ini semua pasal kau balik malam lagi.
Asal pula?
Ang buong akala niya ay wala ito pero nang lingunin niya ang likuran at bigla na lamang itong lumitaw sa mismong harapan niya.
Hah? Ni tak ada.
Ini semua pasal kau balik malam lagi.
Asal pula?
Well, ang jump scare movie na ito ay based on true horror stories.
Malam lagi.
Asal pula?
And if you want to watch more of these videos, just click the link below.
Malam lagi.
Asal pula?
Don't forget to like mga kamulti, at kung meron kayong gustong mga katatakotang video na i-feature natin ay, ay message na lamang kayo. See you again.